Magandang araw mga ka-troopers.
Welcome to our channel.
Nasa iba ang baryang hinahanap namin. one piso, twenty-seventh ASEAN Chairmanship. Ang komposisyon nito ay nickel-plated steel, weight na five point three five grams, diameter na twenty-four millimeters. Ang reverse, tagong obverse ay yung nakikita nyo pong yan. Four pieces needed, brilliant and circulated condition, one hundred fifty babayaran ang bawat isa. Narito ang instruction kung nais niyo magbenta sa amin.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na ilike ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
R R zero one five five three six. Call us every Monday, one to three P M
Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!